Aries, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang aura na walang gagawin na pamimigay ng panalo para ang swerte ay hindi maputol at iwasan ang magsalita ng kaberdehan para tuloy-tuloy ang swerte. Basta pag nasilat ng ilang beses umayaw na dahil may bukas pa para maglaro. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player na mahilig gumawa ng salitang nagmumura mga magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Taurus, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang aura na walang gagawin na pamimigay ng panalo para ang swerte ay hindi maputol at iwasan ang magsalita ng kaberdehan para tuloy-tuloy ang swerte. Basta pag nasilat ng ilang beses umayaw na dahil may bukas pa para maglaro. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo, at sa player na madaldal. Gemini, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang aura na walang gagawin na pamimigay ng panalo para ang swerte ay hindi maputol at iwasan ang magsalita ng kaberdehan para tuloy-tuloy ang swerte. Basta pag nasilat ng ilang beses umayaw na dahil may bukas pa para maglaro. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka muna sa kulay green dahil siya ang magbibigay sa iyo ng ikatatalo, at sa player na mahilig sa alak.
Cancer, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang aura na walang gagawin na pamimigay ng panalo para ang swerte ay hindi maputol at iwasan ang magsalita ng kaberdehan para tuloy-tuloy ang swerte. Basta pag nasilat ng ilang beses umayaw na dahil may bukas pa para maglaro. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Leo, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang aura na walang gagawin na pamimigay ng panalo. Para ang swerte ay hindi maputol at iwasan ang magsalita ng kaberdehan para tuloy-tuloy ang swerte, basta pag nasilat ng ilang beses umayaw na dahil may bukas pa para maglaro. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan, at sa player na malalaki ang ipin. Virgo, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang aura na walang gagawin na pamimigay ng panalo para ang swerte ay hindi maputol at iwasan ang magsalita ng kaberdehan para tuloy-tuloy ang swerte. Basta pag nasilat ng ilang beses umayaw na dahil may bukas pa para maglaro. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 57 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula at sa player na malalaki ang mata, at mahilig uminom ng alak sila ang kukuha ng iyong swerte.
Libra, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang aura na walang gagawin na pamimigay ng panalo para ang swerte ay hindi maputol at iwasan ang magsalita ng kaberdehan para tuloy-tuloy ang swerte. Basta pag nasilat ng ilang beses umayaw na dahil may bukas pa para maglaro. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Malalapad na labi at malalaking tainga ang iiwasan dahil sila ang magdadala sa iyo ng ikakatalo. Scorpio, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang aura na walang gagawin na pamimigay ng panalo para ang swerte ay hindi maputol at iwasan ang magsalita ng kaberdehan para tuloy-tuloy ang swerte. Basta pag nasilat ng ilang beses umayaw na dahil may bukas pa para maglaro. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Iwasan mo ang player na mayabang magsalita, dahil kukuhanan ka niya ng swerte, at kulay pula ang isa pang iiwasan. Sagittarius, masaya talaga pag laging nakakapanalo. Basta maging masaya ang aura na walang gagawin na pamimigay ng panalo para ang swerte ay hindi maputol at iwasan ang magsalita ng kaberdehan para tuloy-tuloy ang swerte. Basta pag nasilat ng ilang beses umayaw na dahil may bukas pa para maglaro. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 9 hanggang alas 11:45 ng umaga, may ikatatalo na 48 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Capricorn, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang aura na walang gagawin na pamimigay ng panalo para ang swerte ay hindi maputol at iwasan ang magsalita ng kaberdehan para tuloy-tuloy ang swerte. Basta pag nasilat ng ilang beses umayaw na dahil may bukas pa para maglaro. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:05 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gray, dahil magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Aquarius, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang aura na walang gagawin na pamimigay ng panalo para ang swerte ay hindi maputol at iwasan ang magsalita ng kaberdehan para tuloy-tuloy ang swerte. Basta pag nasilat ng ilang beses umayaw na dahil may bukas pa para maglaro. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 53 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 56 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na madaldal at sa kulay na brown, dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte. Pisces, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang aura na walang gagawin na pamimigay ng panalo para ang swerte ay hindi maputol at iwasan ang magsalita ng kaberdehan para tuloy-tuloy ang swerte. Basta pag nasilat ng ilang beses umayaw na dahil may bukas pa para maglaro. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:05 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 55 a negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Pamamaraan mo ang kontrolin pag nananalo na ng makapag-uwi ng kasiyahan at ang iiwasang kulay ay dilaw.